Sarap. Kanina baga diri man na approve.
La diferensya.
Welcome na naman ulit sa ating panibagong vlog. So pananghalian na, kaya kailangan natin magluto dahil meron tayong mga trabahante dito sa ating bahay na kakain. So munggo pala yung ating ulam ngayon, no? At saka yung may nilagang buto-buto dito sa ating pressure cooker. Ayan, pinapalambot ko muna siya, no? Tapos hindi na ako natatakot ngayon ng pressure cooker, guys, no? Dahil marunong na akong gumamit. So ayan, gigisa-gisahin ko muna yung ating munggo para mamaya is paglagay na lang doon sa ating karne na malambot na. So habang ako ay nagluluto dito guys, sinarado ko muna yung ating tindahan, no? Dahil si Alter lang nandoon sa ating tindahan at walang bantay dahil nga si Papa Udon ay umalis at pumunta ng Paranas, pumunta sa D S W at in-update yung D S W din ni tatay. So ayan, binibilisan ko na lang yung magpagluto-luto dito sa kusina, no? Dahil is wala talaga tayong tindera kasi si Mister Alberto is nandoon sa taas, nagpipintura siya sa bubong natin para matapos na nga yung pagbububong ngayong araw na ito. Tapos hinahagilap ko naman dito si Pansito kung nasaan para siya nga na magluto ng ulam namin. Kaso lang is hindi ko siya mahagilap guys, no? Ewan ko kung asaan dyan sa mga oras na iyan. Kaya ayan, kumuha na rin ako ng malunggay para mamaya pag naluto na yung ating ulam, ilalagay na lang natin ito. Masarap kasi yung munggos na mayroong malunggay at saka yung sotanghon. Nilagyan ko rin siya ng sotanghon, no? So ayan na, kanina ko pa yung umaga pinag-anuhan, linaga yung ating munggo para ngayon is paggisa-gisa na lang. Siyempre, lagyan na rin natin ng mga pampalasa katulad ng Knorr cubes. Ayan, nilagyan ko na siya ng Knorr, Magic Sarap, at saka yung oyster sauce. Yun, so yun lang yung po yung aking nilagay ng mga pampalasa, no? Tapos konting asin. So ayan, sarap na sarap na yung aking mga ano dyan, yung mga kakain yan sa munggong iyan. So ito na yung ating pressure cooker guys, na ano na siya, nalaga na nun, mga thirty minutes lang yung pinalambot ko dyan na karne na iyan. Ka, uh, ano na siya, uh, malambot naman siya, kaya pwede na natin siya ilagay dyan sa loob. Tapos ayan, paanohin na lang natin siya yung pa sa putok ba, yung ganun sa munggo, yung parang malapot ba, palaputin na lang natin dyan maya maya. So ayan, dinagdagan ko muna ng tubig, sabaw, dahil yung ating ano, masarap kasi yung maraming sabaw nito sa munggo. Kahit uh, hindi Friday, pwede tayong magawa ng munggo, no, kung gusto natin, kasi nga medyo matagal-tagal na rin ako guys hindi nakatikim ng munggo. Kaya ngayon naisipan ko munggo naman, tapos kasi nagsawa na kami sa mga gulay-gulay, ano na naman isipin kung ano na naman ulam bukas, no. So pag halimbawa talaga is pag kinabukasan, ayan, nag-iisip na agad ako kung anong maiuulam namin, kasi minsan kasi is
Ay naku, pag, pag kumain ganyan, nag-iisip pa muna kami kung ano pang iuulam, no. Kaya minsan is hapon pa lang, nag-iisip na tayo para kung ano yung iulam natin bukas para mamalingki na pag maningil na kami pag hapon. So ayan nga, merong nabili dito sa ating tindahan. Siyempre puntahan natin. Kasi nga is nagluluto ako doon sa kusina. Si Alter lang yung nandito sa tindahan guys. Pinapasabi ko sa kanya kung may bibili. Kaya tawagin niya ako. Tapos yung bigas naman yan natin dyan, o is kunti na lang. Kaya nagpabili muna ako kan pansot, no. Nahagilap ko na yan siya dyan. At inutusan ko nga bumili ng bigas. So ayan na guys. Nabuksan na natin yung ating pressure cooker. Pwede na natin ilagay yung ating munggo. Pabalik-balik talaga ako dito sa kusina pati doon sa tindahan, no. Kasi nga is malapit naman ang halian dyan. Kaya ayan, inaanuhan ko rin na rin yan. Inaapura na ba ang pagluto niyan. So ayan, pwede na natin yan iwanan, no. Paanuhin muna natin yan, pakuluin at palambutin palalo para manuot yung sarap. At saka hindi ko pa nailagay dyan yung bell pepper. Lagyan ko pa yan siya. Tapos dahon ng malunggay at saka dahon ng ano, yung sa sibuyas dahon yan. Masarap na kasi yan. Mabango yan siya dahil sa bell pepper. O, di ba dinagdagan ko pa siya ng magic sarap kasi parang matabang pa siya. Ayan na yung ating lasa. Ayan, malunggay na lang ang kulang at saka yung mga dahon-dahon na ilagay natin dyan. Pero ready na yan para mamaya pa ng halian. Ayan sila guys, oh. Ayan, malapit na yan sila matapos dyan mag, ano, magkabit ng bubong at saka yung magpintura ba sa taas ng ating tindahan para hindi siya madaling kalawangin ba yung bakal na inilagay doon sa taas ng ating tindahan. So nilalakad pala ni Papa Udon, hindi pala D S W D guys. Yung nilalakad pala ni Papa Udon yung senior citizen ni tatay kasi nga yung nandito yung mga taga-region. Yun pala yun, D S W D tuloy. <laughs> Yung senior citizen ni tatay kasi nga is hindi pa nga naka ano si tatay sa kanyang senior citizen, no? Kaya ayun, linakad ni Papa Udon. So pag uwi niya dito sa bahay, ayan si Alter, ginutom siya guys. Hindi kasi yan nakaayos kanina pagkain. Dahil ayaw niya na yung scramble nga egg kanina, ayaw niya dahil nga may sibuyas. Kaya ayan, nagutom siya pagdating ni Papa niya, ayan kumain agad silang dalawa. At saka yung ating mga panday hindi pa bumababa doon sa taas, kaya ayun, pero nakaready na. So ayan na nga sila, ayan, binidyohan ko na lang <laughs> na palihim. Kaya ayun na nananghalian na sila, no. So ah, syempre ako nandito sa tindahan, nagbabantay tayo ng ating tindahan kasi wala namang ibang magbabantay dito dahil hindi pa umuwi yung ating mga estudyante. Tapos yung bigas namin guys, dalawang kilo na lang. Kaya ayun, nagpabili tayo ng isang sakong bigas, no. Ayan, pati yung egg ngayon, ang napakamahal talaga ng egg ngayon guys. three hundred twenty na yung X L.
Ayan. Tapos update tayo sa ating tindahan. Wala na tayong linis-linis dito dahil napaka-busy natin. So ayan, syempre katapos nilang kumain, ako kumain na ako para maghugas din ako ng plato para malinisan yung ating ano kusina doon, no, kasi gusto ko kasi pagkatapos magsikainan lahat, maghugas ng plato at linisin niya, no. Kasi minsan guys is hindi nga ako nakakapag ano, nakapaghugas agad doon sa ating kusina, ay naku, napakakalat. Hanggat nandito pa si Papa Udon at hindi pa siya inaantok, ayan, nagkain na ako. Tapos si Ate Amshi, ayun, papakainin din natin yun kasi nga hindi pa sila dumadating sa mga oras na iyan. Kumain na lang ako at pinaghugasan ko yung aking mga pinaglutuan doon sa kusina dahil is napakadami. Dahil nagluto tayo, napakadaming hugasin at tambak doon. Kaya pagkatapos kong kumain dyan ay maghugas at maglinis tayo ng ating kusina, no. So ayan, meron akong kausap dyan. Sino ang kausap ko dyan? Naalala? Hindi ko maalala. Ay, si Alberto pala yung aking kausap dyan. Bumaba na pala siya. Galing siya doon sa taas is bukas naman daw siya ulit magpintura, no. Kasi nga kunti na lang naman din yung pinturahan. Tapos bukas is matapos naman yan mag, ano, magbubong. Tapos wala nang istorbo doon sa kanyang pagpipintura dahil nga is tapos nang mabubungan yung ating tindahan. Magano na lang yan sila bukas. Ewan ko kung ano na naman ulit yung gagawin nila bukas. Ko na lang din sa inyo ipapakita yung pagbubong na ba, kasi maganda na yan tingnan siya doon sa may malayo ba yung ating bubong. Kaso lang <laughs> hindi pa nga nag-anuhan yung ating mga pader ba, mga butas-butas pa yung ating mga pader-pader dyan. So ayan guys, sarap na sarap ako dyan sa aking kinakain dahil is may tuyo tayo nga bulad, no. Masarap kasi yung ano dyan, yung munggo. Ayan, at napakain na naman ulit ako ng kanin. Hindi, hindi ko talaga mapigilan yung munggo at saka yung kanin i-partner kasi masarap kasi. Tapos may tuyo. Ay naku, ang sarap-sarap talaga ng ano. Parang nabitin pa nga ako dyan sa kanin. Kaso lang is bawal na tayong magdami-dami ng kanin, no? Kaya pakunti-kunti lang talaga tayo yung ating kain ng kanin ngayon. So ayan, tapos na tayo. Pigilan natin yung ating pagkain ng kanin ng marami. So habang kami ay nag-aano nga kanina, nakatambay sa tindahan, may biglang dumating na parcel galing sa L B C. So ito na yung ating napalaw-, panalunan sa pabingo, no, parapol ng aking classmate. Ayan, sa ating puhunan na two hundred eighty pesos, nanalo tayo ng isang bracelet na eighteen K. four, four grams mahigit ata to guys, no. So ayan, nanalo tayo ng bracelet. O di ba napakaswerte ko sa araw na Iyan dahil nga is, ayan, ay nagchat lang yun siya sa akin kung pwede ba, o kung sasali ba daw ako. Tinanong niya kung sasali daw ako ng pa-raffle ng pabingo ba sa yung pabingo ba yun o raffle-raffle lang, basta mga <laughs> ganun. Ayan, may bola-bola lang kasi yun, tas ayun, bubunutin yung parang ganun. Tapos ako, ako pala yung nanalo. O, di ba? Yung two hundred eighty pesos ko, nanalo ako ng eighteen K bracelet. Magkano na yung grams ngayon ng ano ng ng gold guys, di ba? four two na. Ang mahal na kaya ng gold ngayon, o, di ba? Ayan siya, at tuwang-tuwa naman ako. Napakaswerte natin dahil tayo ay nanalo. So, passport na tayo doon, dito na. Kunti na lang yung aming lumpia wrapper. Kaya ayan, si Papa Udon, syempre nagpamasa na siya. At naidlip muna siya saglit, no? So, ayan na yung ating bubong guys. Tapos na silang nagbubong ngayon. At saktong-sakto ay bumuhos ang malakas na ulan, no? Kaya ayan, hindi na natuluan yung ating, ano, yung ating baba ng ating tindahan. Ayan na siya guys, ang ganda at sinuot ko agad, no? At trinay natin <laughs> isuot kung bagay ba. So ayan na yung ating isang sakong bigas, yung egg na anim na three. O siya guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat. God bless us all. Thank you, thank you. Paalam.